Yo, what's up? What's up everyone? For today's video, magluluto tayo ng aming panghapunan. Requested to ni Boss Amo, ng ating asawa. Ang gusto niya kasi talaga ay sinigang na bangus kaninang tanghali. Request niya yun sa akin. Kaya lang dahil walang stock na sinigang na bangus, nag-isip kami ng ibang pamalit. Eh, naghanap kami ng ibang alternative na pwedeng ipalit. Napunta kami ngayon sa Salmon Belly na binili namin sa Dali. Dali, shout out, sana naman. Yung belly namin nabili ay frozen lang. So, tingnan namin kung magandang kalalabasan. Ang lulutuin natin ngayon ay sinigang sa miso na salmon belly. Pakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga gagamitin lang namin na panangkap o yung mga panahog doon sa ating sinigang sa miso na salmon belly. Pakita ko sa inyo yung aming yan, belly. Diba, dami-dami yan. Dalawa lang naman kami, sobra sa amin yan. Mga 300 grams ata to o almost kalahati. Tapos, meron kaming miso. Yan, ewan ko, pamilyar kayo dyan. Yan, sa mismong miso. Yan. Gigisahin lang yan mamaya. Yan yung magbibigay para ng asim-asim at lapot. At syempre, hindi mawawala to. Knorr, sinigang sa sampalok. Knorr, baka naman, di ba? Pero ito lang gagamitin natin, pampaasim natin doon sa lulutuin natin. Tapos, sa gulay, meron tayo nito. Yan. Mustasa. Meron tayo niyan. Tapos, meron tayo nito. Yung puti. Kasi nakakaalam yan. Labanos. Dalawa lang yung gulay namin. Yan lang. Mustasa at saka labanos. Lalagyan namin ng sili. Pero maliit lang yan. Dalawa. Tapos, may luya tayo. Yan, may luya. Tapos, meron tayo sibuyas. Yan. Gigisahin lang natin yung mamaya. Si luya, si sibuyas, tapos yung ating miso. Pagka okay na yun, nagisa na natin, nasangkutsa na natin, lalagyan na natin ng tubig. Papakuluan na natin. Saan natin ilalagay na yung labanos muna kasi matigas. Sunod yung isda kapag ka medyo malambot-lambot na. Magpapakulo na tayo. Ihulan natin ng mustasa, tapos yung sili. Tapos tapos na. Yun na yun. Tara, let's cook. Dito ay magigisa na tayo, kaya maglalagay tayo ng konting mantika para sa ating panggisa. Lagyan na natin ang luya tsaka yung ating sibuyas. Pagkatapos, halu-haluin natin yan ng ilang saglit. Pag umokay-okay na siya, lalagyan naman natin ang ating miso. Yan, ihahalo din natin yan, isasangkutsa natin. Pagkatapos, lagyan natin ng tubig, pakukuluin natin. After ng kulo, lalagyan na natin ang ating labanos. Pag okay na si labanos, lalagyan na natin ang ating isda, yung belly. Pagkatapos ng belly, pag okay na, ilalagyan natin ng asin, pampalasa. Tapos, ilalagyan na natin ang ating gulay na mustasa. Tapos niyan, mustasa natin ay okay na, lalagyan na natin ng sinigang mix. Yo, finish na tayo magluto. All goods na. Ito na. Yeah, hindi kita. Yeah. Titikman na natin kung anong lasa ng luto natin. Una, sabaw muna.
For me, good. May asim. Hindi masyadong maalat. Yan. Yun, sabi ng misis ko, sobrang asim daw pala. Bumulong. So, yun ang ating luto for tonight. Thank you for watching. Bye-bye!